Yan po, oh. At yun, meron pong luoy na dalawa. Yan. Hello po mga kabaro. Isang mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Narito po ako sa aking dampa. Ano po yan? Sa aking kubo dito sa farm. Tayo po may titingnan. Titingnan po natin kung malaki na at ilan yung tutuloy sa atin pong bunga ng ating pong upo. Ano po? Ayan. Tayo po pupunta na po. Tayo po tina. Ayan po. Ayan po ang ating tanim na upo. Ano po, ayan. Nakita niyo po, yan ang bunga. Oh. Oh. Ano? Yan po, oh. At yun, meron pong luoy na dalawa. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Titingnan po natin kung magulang na po yung nauna. Yan, dito pa po ang bagong puno natin. Ito ang alsa ng damo. Yan.
Ayan. Yan, may bago na uli. Ayan. Ibang puno po ito. Yan, ibang puno po yan. Ari, asintahin, ari may tama eh. May luha siya. Oh. Asintahin na rin. Ano. Ito po pwede nating harvestin. Itong isang ito. Ito po yung ating haharvestin na.